Tuluyan ang isiniwalat ni Coach Chot Reyes na naging bala ng T N T para pulbusin ang Barangay Ginebra sa Game six. Inamin naman ni Poy Erram na kinailangan niyang kumamada kasabay din ang pag-amin na isa siyang distraction sa team ng T N T. At si Coach Tim Cone, sinabing isang mahirap na laban ng Game seven. Tutukan po natin ang lahat ng yan. Pero bago yan, pakisubscribe, like and share na lang muna para pareho tayong updated. Matapos ang dikdikang bakbakan sa court, pinakawalan at ibinulgar ni Coach Chot Reyes ang naging strategy niya para makuha ang game at tuluyang pwersahin ng Ginebra sa isang winner-take-all na Game seven. Kaya naman ang tanong ng bayan, ano nga ba ang naging strategy ni Coach Chot para angkinin ang Game six at bokyain ang Barangay Ginebra? Tutukan po natin ang mga sinabi ni Coach Chot sa report ni Reuben Terrado sa Spain. Sinabi namin sa mga player bago yung laban na ito na yung unang do or die game kasama si Rondae. Ang aming kauna-unahang karanasan na maglaro ng manalo or matalo kasama si R S J. Kaya sinabi ko sa kanila na magandang pagkakataon to para matuto tayo. Kaya sabi ko, kunin natin ang pagkakataon na to. Maglaro tayo ng husto. Isinulat lang namin sa board, makipagbakbakan. Kung matalo tayo, matalo. Pero at least, hindi tayo basta susuko ng hindi lumalaban. Credit sa kanila, binigay nila ang lahat. Okay, so sandata ni Coach Chot, motivation. Grabe ah, yung motivation niya na yon, ang tindi ng ginawa sa player niya. Kitang-kita talaga natin, especially si Rey Nambatac, si Stingray, ang tindi niya doon. Hindi talaga siya nawala sa circulation eh. Kung yung ibang player nawawala sa forma kapag lumalabas ng court, siya hindi nangyari sa kanya yon. Ilalabas siya ni Coach Chot pero ganun pa rin kasolid yung kanyang mga kamay once na bumalik siya doon. Consistent siya, di ba? Nagtala siya ng twenty-three points, five rebounds, one assist, three steals, at meron lang siyang dalawang turnovers. Yun ang isang bala ni Coach Chot. Pangalawang bala ni Coach Chot, si R H J. Obviously, na-challenge si R H J sa laban. Nagtala siya ng double-double na performance eh. Meron siyang twenty-nine points, thirteen rebounds, six assists at tatlong steals. Grabe, di ba? Ang totoo, nagtrabaho naman silang lahat eh. Si Poy Erram, si Khobuntin, si Oftana, and of course si Pogoy. And of course yung buong team, di ba? Unang quarter pa lang, nagbato na kagad ng tres ang T N T. Naunahan na kagad sila doon, yung Ginebra. Pero ang tingin talaga natin, nangyari ang pagkatalo ng Barangay Ginebra sa T N T dahil sobrang lagkit ng depensa ang inilatag ni Coach Chot. Ang bilis nilang maiporma yung depensa nila, yung tipong five or four seconds na lang ang natitira sa oras ng Ginebra, nasa four-point area pa rin <laughs> sila, di ba? Kaya ang resulta, napipersa silang ibato na lang yung bola kasi nga ubos na yung oras nila dun eh. Ganon kabigat ng depensa ni Coach Chot na pinakinabangan nila buong laban sa Game six. Kung ibinulgar ni Coach Chot ang naging motivation ng T N T sa laban nila sa Ginebra sa harap ng seventeen thousand six hundred fifty-four na dumayo sa The Big Dome para saksihan ang laban, inamin din ni Poy Erram na kinailangan niyang kumamada. Ayon pa sa kanya, ayaw umano nilang matapos ang serye sa ganung paraan. Sa huli, tahasang sinabi niya na isa siyang distraction sa team ng T N T. Narito ang kanyang pahayag.
Tutukan natin si Poy Erram sa report ni Rommel Fuertes Junior na Inquirer. Kinailangan kong bumawi at manalo kasi ayaw naman naming matapos ang series sa ganito, di ba? Ayoko naman mag-sugarcoat. Naging distraction kasi ako sa team at alam ito ng lahat. Gusto ko lang makabawi para sa team. Sa kabutihang palad, nakakapuntos ako kapag kinailangan nila ako doon. Yun yung pahayag ni Poy Erram. Alam niya na medyo mabigat yung dinaanan nila ng team nitong nagdaang ilang laban, di ba? Alam niya na medyo may nagawa rin siyang hindi maganda doon. Kaya isip niya, bumawi para sa team. At katulad na nakita nating lahat, ha, nakabawi siya dito. Kumamada siya ng fourteen points. Sampu sa kanyang fourteen points kinuha niya sa fourth quarter ng laban. Ang laki nun, ha? Kasama doon na isang tres. Hindi rin siya natinag doon kahit tatlo na yung fouls niya sa bakbakan. Ganong katindi ang ginawa ni Coach Chot sa kanyang mga players sa Game six. Effective ang kanyang motivation. And siguro dagdag na rin natin, no, kung gaano kabigat ang basket sa Ginebra, gano'n naman kadali sa T N T. Ibig sabihin, hindi kaagad sila makaporma sa kanilang depensa kapag nasa kabilang court na sila. Napapasukan kaagad sila, pero sila, mauubos na yung oras, katulad ng sinabi natin kanina, nasa four-point line pa sila, hindi pa sila nakakagalaw doon. Anyway, balikan natin si Poy Erram. Iba yung pinakita niya kagabi ha, dito sa Game six. Kaya asahan natin na mas magiging agresibo siya or sila ng buong T N T Tropang Giga sa Game seven. Wala nang bukas eh, manalo kung manalo at matalo kung matatalo, di ba? Kaya naniniwala tayo na gagawin ulit nila ang ginawa nila sa Game six, kung saan dinikitan talaga nila ng sobra yung Barangay Ginebra. Nagresulta kasi yun ng kalituhan sa panig ng grupo ni Coach Tim. Si Justin, meron siyang twenty-three points ha, malaki na rin yun, di ba? Pero ang siste kasi, meron naman siyang pitong turnovers. Ang laki nun ha, tapos yung mga free throws niya hindi rin pumapasok. Kitang-kita na pagod na siya sa laban, di ba? Matapos ang revelasyon ni Coach Chot at Poy Erram na makausap ng media, tutukan naman natin ang naging pahayag ni Coach Tim Cone. Ayon sa kanya, maganda naman ang kanilang ipinakita, subalit aminado rin siya na mas maganda ang ginawa ng T N T Tropang Giga dahilan para pulbusin sila sa Game six. Narito ang kanyang paglalahad. Tutukan natin si Coach Tim sa report ni John Ballesteros ng One Sports. Nakuha naman namin ang laro na gusto namin eh. Nilaro namin ang laro na gusto namin. Pero mas magaling sila dito kumpara sa amin ngayong gabi. Kumamada sila ng matindi kasi eh. Napigilan nila kami at napuwersa kami na mag-error. Sinubukan naming manatili sa laban. Katulad ng sinabi ko, ito yung laban na gusto namin. Ito yung klase ng laro na inaasahan naming mailalaro namin. Pero mas magaling sila ngayong gabi. Yung Game seven, hindi siya isang basta laro lang yan. Mahirap na laro ang Game seven. Ayun na nga, doon tayo siguro sa sinabi ni Coach Tim na napuwersa sila sa turnover. Totoo naman yun, di ba? Kitang-kita yung resulta kay Justin Brownlee. Pitong turnover siya dun eh. Kakaiba, di ba? Kasi hindi malimit nangyayari yan sa kanya, kay Justin. Pero kagabi, sobra naging turnover niya. Natabunan nun yung twenty-two points niya sa laban. Sa kabuuan, nagtala ng malaking eighteen turnovers ang Barangay Ginebra kumpara sa T N T na meron lang silang eleven turnovers. Ang laki ng diferensya, di ba? Yung eighteen turnovers, malaki magagawa nun sa team kung hindi nangyari yon. So doon sa eighteen turnovers, pito doon kay Justin Brownlee, di ba? Yung sumunod na apat na turnovers kay Scottie Thompson.
Apat na turnover si Scottie Thompson. Grabe, no? Imagine kahit si Scottie na bumirada sa Game five, nahirapan ng husto sa depensa ng T N T sa Game six. Hindi niya nagawa yung ginawa niya nung Game five. Pero may twelve points pa rin naman siya. Pero kulang talaga yun eh. So dahil dyan, may Game seven tayo. Kaabang-abang ang game na yan. Dito wala nang bukas. Wala nang pag-asa ang matatalo dito. Kaya sa tingin natin, kung mas hihigpitan ni Coach Chot ang kanyang depensa, naniniwala tayo na gagawa naman ng isang game plan si Coach Tim na posibleng magpaangat ng kinang ni Justin Brownlee, ni Scottie Thompson, Mav Ahanmisi at ni Jamie Malonzo. Ilan sa kanyang mga player na nagpakita ng bangis sa mga naunang bakbakan. So guys, maraming maraming salamat.